Si Nero ay nagsilbi bilang ikalimang emperador mula fifty-four hanggang sixty-eight Common Era ng Roman Empire at tagapagmana sa trono ni Emperor Claudius. Nakilala siya sa kasaysayan dahil sa kanyang makamundong gawain, labis na karangyaan, pagsunog sa Roma at pag-uusig sa mga Kristiyano. Pero sino nga ba si Emperador Nero? Yan ang alamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Nero o Ahenobarbus Lucius Domitius ay sinilang sa Antium Latium noong December fifteen, thirty-seven C E. Ang kanyang ama na si Gnaeus Domitius Ahenobarbus ay namatay noong forty C E, kaya naiwan siya sa pangangalaga ng inang si Julia Agrippina o Agrippina the Younger. Ang kanyang mga magulang ay kapwa kaapu-apuhan ni Augustus, ang kauna-unahang emperador ng Roman Empire. Nang siya'y labintatlong taong gulang, inampon si Nero ng kanyang tiyuhin na si Emperor Claudius, na kalaunay ikinasal ang ina ni Nero kay Claudius. Ipinagkasundo ni Agrippina na ikasal si Nero sa anak ni Claudius na si Octavia noong fifty-three C E dahil upang mas mapalapit sa trono si Nero. Nang pumanaw si Claudius noong fifty-four C E, naupo bilang bagong emperador ng Roma ang labimpitong taong gulang na si Nero. Pero may mga sabi-sabi na nilason ni Agrippina si Claudius upang maupo sa trono si Nero. Sa unang limang taong pamumuno ni Nero, ipinagkatiwala niya ang imperyo sa kanyang mga tagapayo na sina Seneca, Burrus at inang si Agrippina. Pinayuhan ni Seneca ang emperador na lumayo na sa kontrol ng inang si Agrippina. Sinunod ito ni Nero, dahilan upang siya ay siraan ng sariling ina. Ipinrotesta niya na ang anak sa labas ng Britannicus, ang nararapat na maupo sa trono. Inakusahan din niya si Nero ng pangangaliwa kay Poppaea Sabina, kaibigan ni Octavia. Noong fifty-nine C E, pinatay ni Nero ang sariling ina at makalipas ang tatlong taon, sunod na pinatay niya ang sariling asawa na si Octavia. Kalaunay kinasal si Nero at Poppaea, ngunit pinatay rin ni Nero ang bagong asawa sa huli. Matapos ang pagpanaw ng malalapit sa kanyang buhay, itinuon ni Nero ang sarili sa mga pansariling interes. Nagsimula siyang tumugtog, umawit at sumayaw. Inuutos niya rin ang pagkakaroon ng mga pampublikong laro at sinanay ang sarili bilang atleta. Isinaayos niya rin ang Roman matapos itong masunog. Noong June nineteen sixty-four C E, muling nasunog ang Roma. Ayon sa mga klasikong tala, nagtungo si Nero sa tuktok ng palasyo, nagsuot ng marangya at umawit sa panahong nasusunog ang Roma. Dito kumalat ang chismis na mismo ang emperador ang nagpasunog sa Roma para sa planong palawakin ng Palatine Hill. Ano't ano pa man ang dahilan, sinisi si Nero ng mga Kristiyano sa nangyaring sunog. Inuutos niya ang pag-uusig at pagpatay sa mga Kristiyano. Gamit ang kaban ng bayan, muli niyang itinindig ang Roma at kinomisyon ng pagpapatayo sa sariling rebulto, ang Colossus Neronis.
Sa mga huling bahagi ng kanyang pamumuno, tuluyang nalugmok at nabalot ng kaguluhan ng Roman Empire. Nagkaroon ng mga pag-aalsa sa Britanya at Judea at naubos ang kaban sa pagsasaayos ng imperyo. Kinitil din ni Seneca ang sariling buhay. Sa kabila ng gulong bumabalot sa kaharian, nagawa pa ng emperador na maglakbay patungong Greece para sa sariling interes. Nang makabalik sa Roma noong sixty-eight C E, nabigo si Nero na supilin ang rebelyon sa Gaul. Nagalit sa kanya ang mga nasasakupan at itinuring siyang kaaway ng imperyo. Noong June nine, sixty-eight C E, kinitil niya ang sariling buhay.